Kumusta mga kasaliksik? Talaga namang marami pa ring lugar sa ating mundo na kahit ilang mga libong taon na simula nung ginawa ay napapakinabangan pa rin natin ngayon. Kaya naman mula sa palasyo ng demigod na si Hercules hanggang sa kastilyo na napakaraming kasaysayan, ay pag-usapan natin ang 10 sinaunang lugar na hanggang ngayon ay nakatayo at ginagamit pa rin sa modernong panahon. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, ang Palasyo ni Hercules. Ang Tore ng Hercules ay isang makasaysayang parola na itinayo ng mga Romano noong 2nd siglo at patuloy na gumagana hanggang sa ngayon. Matatagpuan ito sa isang maliit na burol sa lungsod ng Corona, Espanya. Ang tore ay orihinal na tinawag na Param Brigantium o Parola ng Brigantia at kilala rin sa kaugnayan nito sa maalamat na demigod na si Hercules. Ayon sa mga alamat, inilibing si Gurion, isang higanteng pinatay ni Hercules sa lugar kung saan nakatayo ang tore. Sa paglipas ng panahon, naging simbolo ito ng lakas at alamat para sa lungsod. Ang kahalagahan ng tore ni Hercules ay kinilala ng UNESCO bilang natatanging parola mula sa panahon ng Greco-Roman na patuloy na nagsisilbi sa orihinal nitong layunin. Number 9, ang templo ng Horoji Horoji. Sa lungsod ng Ikaruga sa Japan, matatagpuan ang isang pinakamatanda at pinakamagandang gusali sa bansa. Itinayo noong 7 ng siglo, ang sinaunang kompleks ng templo na ito ay nagtataglay ng pinakamatatandang mga istruktura na gawa sa kahoy sa buong mundo, na tumagal na ng mahigit 1,400 taon. Ang templo na itinayo mula 552 hanggang 710 at pinapanatili sa pamamagitan ng mga pag-aayos taon-taon at mga renovation ay isang simbolo ng tuloy-tuloy na kasaysayan at reliyosong kahalagahan. Sa kabila ng gate, matatagpuan ang tahimik na looban kung saan naroon ang pangunahing bulwagan at isang kahanga-hangang 5 palapag na pagoda, ang pinakamatandang istruktura sa kompleks. Ayon sa mga alamat, ang kahoy na ginamit sa pagoda ay pinutol noong 594 na nagpapakita ng malalim na kasaysayan at kahusayan sa pagkakagawa ng templo. Isa sa mga kamangha-manghang arkitektura dito ay ang octagonal na Hall of Dreams, isang memorial chapel na itinayo noong taong 739 at kinikilala bilang pinakamatandang octagonal hall sa Japan. Itinatag ito taong 607 ni Prinsipe Shotoku, isang kilalang pinuno ng Budismo. Ang templo ay may mahalagang papel sa pagpapalaganap ng Budismo sa Japan at sa iba pang mga lugar. Sa loob nito ay matatagpuan ang humigit kumulang 2,300 mahahalagang artifacts, kabilang ang ilan sa pinakamatandang estatwa ni Buddha sa Japan.
Ang templo nga ay naging isang UNESCO World Heritage Site noong 1933 na nagpapakita ng malaking kahalagahan nito kahit na hindi pa ito gaanong kilala sa mga international na turista. Number 8, ang palasyo ni Diocletian. Ang pagsasama ng isang modernong grocery store sa loob ng makasaysayang Diocletian Palace sa Croatia ay nagdudulot ng isang kakaibang kombinasyon ng sinaunang kultura at modernong kaginhawaan. Ang Diocletian Palace, isang UNESCO World Heritage Site, ay kilala sa kanyang Romanong arkitektura at makasaysayang kahalagahan nito. Nang inilagay ang supermarket sa loob ng palasyo noong 2014, marami ang nagtaka at nagtanong kung paano mapapanatili ang kultural na pamana habang tinatangkilik ang mga modernong pasilidad dito. Ang Mala Paplasheva Palace na itinayo noong ika-13 siglo at inayos ni Georg Dalmačak ay mahalaga sa kasaysayan ng Split. Kaya't ang desisyon na maglagay ng grocery store dito ay nagdulot ng mga diskusyon tungkol sa konserbasyon ng makasaysayang lugar. Sa praktikal na pananaw naman, ang pagkakaroon ng supermarket sa loob ng palasyo ay may mga hamon tulad ng regular na paghahatid ng mga produkto at pagsunod sa mahigpit ng mga alituntunin ng conservation. Nag-aalala ang mga lokal na otoridad tungkol sa posibleng epekto nito sa istruktura ng gusali at sa mga pagsisikap na mapanatili ang makasaysayang sentro ng Split. Ngunit sa kabila ng mga alalahaning ito, ang kombinasyon ng sinauna at modernong lugar ay naglalarawan ng isang natatanging balanse kung saan maaaring maranasan ng mga bisita ang kasaysayan at contemporary na buhay sa isang lugar. Number 7, ang Monasteryo ng St. Catherine. Ang monasteryo ni Santa Catalina na matatagpuan sa paanan ng bundok Sinai sa Sinai Peninsula ng Ehipto ay itinatag noon pang ika-6 na siglo AD. Itinayo ito sa pagitan ng 548 at 565 AD ni Emperador Justiniano I ng Byzantine at kilala ito sa kahalagahan nito sa kasaysayan at sa patuloy na pananatili nito, na naging ito na nga ang pinakamatandang patuloy na tinirhang Kristiyanong monasteryo sa buong mundo. Ayon sa mga alamat, nakatayo ang monasteryo ni Santa Catalina sa lugar kung saan nakita ni Moises ang nagliliyab na palumbong tulad ng nasa Biblia. Dahil dito, itinuturing itong banal na lugar na may malalim na espiritual na kahalagahan para sa mga Kristiyano, Muslim at Hudyo. Bukod sa pagiging isang lugar na banal, ang monasteryo ni Santa Catalina ay may tanyag na sinaunang aklatan na bukas pa rin mula nang itayo ito.
Ang library o aklatan ay may pambihirang koleksyon ng mga lumang libro at mga manuscript na kinikilala bilang pangalawa sa pinakamalaki sa mundo pagkatapos ng library ng Vatican City. Number 6. Basilica ng Santa Sabina. Ang Basilica ni Santa Sabina sa burol ng Aventine sa Roma ay isang kahangahangang halimbawa ng Paleo-Christian architecture na nagbibigay daan upang masilip natin ang nakaraan habang nananatili itong buhay na sentro ng relihiyoso at kultural na buhay sa kasalukuyan. Itinayo noong ika-5 ng siglo sa panahon ng mga Papa Celestine I at Sixtus III. Ang basilika na ito ay puno ng mga kakaibang detalye at mga lihim. Ang mga bisita ay agad na nabibighani sa ganda ng kanyang arkitektura na itinuturing na pinakamahusay na halimbawa ng Paleo-Christianism na disenyo sa Roma. Kilala rin ito dahil sa sinaunang pintuang gawa sa kahoy ng spear na nagtatampok ng mga detalyadong eksena mula sa luma at bagong tipan, kabilang ang isa sa pinakamatandang representasyon ng pagpapako sa krus. Sa loob ng basilika, makikita ang isang tagong cloister o puno ng kahel na nauugnay kay San Dominic, ang nagtatag ng orden ng mga Dominikano. Isa pang misteryosong tampok ay ang madilim na bato na nakalagay sa isang haligi, na ayon sa alamat ay bato ng Diablo na inahagis kay San Dominic. Number 5. Kastilyo ng Rheinstein. Kapag naglayag ka sa ilog ng Rhine sa Alemanya, siguraduhin mapansin ang Rheinstein Castle. Madali itong makita dahil itinayo ito noong huling bahagi ng ika-13 ng siglo ng Arsobispo ng Mainz bilang proteksyon laban sa mga magnanakaw na kabalyero. Puno ng intriga at katatagan ng kasaysayan nito. Sa paglipas ng mga siglo, ang kastilyo ay dumaan sa mga panahon ng kasikatan at pagkalugmok, habang muli naman itong binuhay noong ika-19 na siglo ni Prinsipe Frederick Wilhelm ng Prussia, na ginawang simbolo ng romantisismo. Matatagpuan ito malapit sa nayon ng Assmannshausen at Bundok Sinai, na nagbibigay dito ng mahalagang lugar sa kasaysayan. Bagaman nasira ito noong ika-17 siglo, muli naman itong itinayo noong 1823 nang bilhin ni Prinsipe Frederick ang mga guho at mausisang inayos ang kastilyo. Number 4. Ang Pantheon.
Itinayo ito noong mga 125 AD ng Romanong emperador na si Publius Aelius Hadrianus. Sa kabila ng mahabang panahon, nanatili itong buhay at ginagamit pa rin hanggang sa ngayon. Ang kahanga-hanga pa rito ay ang patuloy nitong pagiging kapaki-pakinabang, hindi tulad ng maraming sinaunang istruktura na nawalan na ng gamit at saysay. Simula noong 7 siglo, nagsilbi itong simbahan ng Romanong Katoliko. Pinagsasama ang sinaunang kasaysayan at modernong kasaysayan. Kapag pumasok ka sa loob ng Pantheon at tumingin sa malawak nitong dome, makikita mo ang isang kahanga-hangang gawa ng sinaunang engineers na ginagamit pa rin hanggang sa ngayon. Ang Pantheon ay nagpapaalala sa atin ng kagalingan at pagkamalikhain ng mga Romano at patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga tao sa buong mundo. Number 3. Ang Hagia Sophia. Sa puso ng Istanbul na dating tinatawag na Constantinople, pinatayo ni Emperador Justinian I ng Byzantine ang Hagia Sophia noong ika-6 na siglo upang ipakita ang kagandahan at kapangyarihan ng Imperyong Romano. Mahigit 10,000 manggagawang nagtrabaho ng 6 na taon upang matapos ito noong 537 CE. Ang mga arkitektong sina Anthemius ng Tralles at Isidorus ng Miletus ang nagdisenyo nito. Sa kabila ng mga lindol at pagnanakaw noong Fourth Crusade, nanatili itong simbolo ng kagandahan ng Byzantine. Noong 1453, nang bumagsak ang Constantinople sa mga Ottoman, ginawang moske ang Hagia Sophia at nagdagdag sila ng mga minaret at Islamic na decoration. Noong 1935, sa ilalim ni Mustafa Kemal Ataturk, naging museo ito at muling nakita ang mga sinaunang mosaic. Kahit may mga isyu kamakailan, nanatili itong mahalagang pamanang pangkultura at UNESCO World Heritage Site mula 1985. Number 2. Ang Amphitheater ng Arles. Matatagpuan sa bayan ng Arles, sa katimugang Pransya, ang amphitheater na ito ay isa pang obra maestro ng mga Romanong engineers at architecture. Itinayo ito noong 90 AD. Dinisenyo ito upang mag-host ng mga grandeng palabas tulad ng karera ng chariot, laban ng gladiator at mga pagtatanghal sa teatro na umaakit sa higit na 20,000 tao. Ang istrukturang ito ay may haba na mahigit 450 talampakan, lapad na 360 talampakan, 120 Arko at dalawang patong ng upuan na nagpapakita ng laki at kariktan ng mga pasilidad ng libingan sa Roma. Pagkatapos bumagsak ng kanlurang imperyo ng Roma noong ika-5 siglo, ang amphitheater ay naging istrukturang pangdepensa at tirahan ng mahigit 200 pamilya. Ngayon, ang Arles Amphitheater ay isang buhay na sentro ng kultura na nagdudugtong sa sinaunang pamana at modernong paggamit dito ng mga tao. Number 1. Castel Sant'Angelo. Ang Castel Sant'Angelo sa Roma ay may napakahabang kasaysayan at nagsilbi ng iba't ibang layunin. Nagsimula ito bilang isang mausoleo na ipinatayo ni Emperador Hadrian noong ika-2 ng siglo CE para sa kanya at sa mga sumunod na emperador ng Roma. Ngunit sa paglipas ng panahon, nagbago ang gamit ng struktura. Noong 271 CE, ginamit na nga ito bilang bahagi ng pader ng depensa ng lungsod ni Emperador Aurelian na nagsimula ng pagtatransform nito bilang isang kuta. Noong medieval period naman, ginamit ito bilang bilangguan para sa mga kilalang tao at mga bilanggo sa politika. Noong ika-6 na siglo, sa panahon ng salot ni Justinian, ayon sa mga alamat, lumitaw si Arkanghel Michael sa ibabaw ng kastilyo matapos ang penitential na prosesyon ni Pope Gregory I na nagwakas sa salot. Ito ay nagdagdag ng misteryo sa kasaysayan ng kastilyo. Sa paglipas ng panahon, dinagdagan ito ng mga defensive towers, fortified walls at secret passages na nagpapakita ng kahalagahan nito sa panahon ng digmaan.